At nagbabalik po tayo dito sa ating programa Salaam Radio, dito lamang sa Radyo Pilipinas, 738 AM. Kasama pa rin ang inyong lingkod, Nords Maguindanao. At it's 7:33 in the evening. At gaya nga po na nabanggit natin, hinihintay lang natin na makasama na natin ang ating butihing commissioner para alamin natin itong Hajj 2022 refund ng insurance. Ayan ah. Para doon sa mga nag-Hajj noong 2022 ay ibabalik na yung kanilang insurance which is worth of $18 or hindi natin alam kasi pabago-bago kasi yung rate ng dollars eh. But if you would put it on the usual na 56 or same, eh nasa 1,000 yan, no? Anyways, yan, nasa linya na ng ating komunikasyon ang ating suki from the National Commission on Muslim Filipino at matagal na niya ako hindi napapagkape, si Commissioner YusophMando. Yes, Commissioner, good evening po. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Magandang gabi po, Nords, at sa iyong mga taga-subaybay.
Ay, akala ko, Com, eh, naka, ano ka, naka, ano ba yan? Naka-Zoom ka Kasi nasa free TV na tayo eh.
Zoom?
Para at least eh, mapanood at naman na ating mga kababayan sa iba't ibang areas natin.
Sayang.
<laughs> Sige, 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 bawi tayo, bawi tayo.
Next time, next time. Opo, opo.
Okay, Kom, ano po ang anunsyo natin patungkol dito sa Hajj refund ng insurance nung nag-Hajj noong 2022? Sige po, Kom.
Opo, ang BPE or Bureau of Pilgrimage and Endowment ng National Commission on Muslim Filipinos, naglabas siya ng advisory nitong September 12 ay tungkol doon sa pagre-release ng refund ng $18 insurance warranty ng Hajj 2022.
Okay, Kom. With regards dyan sa insurance, so bale yung ating mga kababayan, ano po yung kailangan nilang ipakita? Saan po sila pupunta para maklaim po itong insurance? Pwede po bang second person?
Kaakibat ng advisory na ito ay naglagay din ng guidelines for Hajj 2022 Hajj $18 insurance warranty refund. Nakalagay din po dyan sa advisory ang proseso kung saan sila pwede pumunta. May nakalagay na NCMF Regional
Ito, pinapakita natin ngayon sa ating screen.
Opo. Opo. Nakalagay din po dyan para well-guided ang ating mga kababayan na magki-claim ng kanilang refund sa halagang $18 po.
Okay.
At sinisikap din natin na sana ang mga Kababayan natin ay lubos na nilang maunawaan ito para hindi sila mahirapan at magkaroon ng mga aberya sa kanilang pagre-refund.
Okay, eto pinapakita natin, Koma, sa iba't ibang NCMF office, city offices at sa iba't ibang NCMF provincial offices. And there are specific dates na inalagay dito. Mamaya babasahin natin yan para lang din sa kaalaman ng ating mga kababayan, yung ika nga eh hindi nila nakikita itong posting natin. Mamaya babasahin natin kung saan at ano yung kaugnayan na karampatang date para at ano yung mga kailangan nila. Mamaya babasahin natin. But anyways, Com, ano po ang ito ay standard operating procedure na po to. Ito ibabalik po na insurance. Tama po ba?
Opo, yearly po yan. Yearly po ginagawa ng NCMF yan at kailangan lang natin maiparating at maipaunawa sa ating mga kababayan kung bakit ito umabot hanggang ngayon dahil dapat before ng Hajj operation ng 2023. Nagkaroon lang ito ng delay, unang-una dahil delay din ang pag-release ng Ministry of Hajj ng Saudi Arabia. Pangalawa, sinisiguro natin na mailagay sa tama yung pag-release at hindi po ito magkakaroon ng issue dahil gusto natin talagang makarating sa dapat paparoonan ang refund na ito, North.
Okay. Meron po nagtanong sa atin dito sa ating linya kung saan ay ito po ba yung binayaran nila noong 2022 at sapat po ba ito sa talagang binayaran nila noong una o lumiit yung halaga o ano po ba yung tamang halaga dapat na ma-refund nila?
Ang insurance warranty po ay kinokolekta yan ng Ministry of Hajj, 18 US dollar. Ang ibinalik din natin ay walang higit, walang bawas, walang dagdag, 18 US dollar.
Okay, so klaruhin natin, ito ay ibinayad sa Saudi government, Ministry of Hajj.
Binabalik po ito. Opo. Yes po, Ministry of Hajj.
Okay, nakasama doon sa binayaran nila and because of that na sila ay nagpo-process for the refund, eh ganun din kaya tumagal.
Opo.
Tama po ba?
Yun din po ang marireceive nila. Opo.
Okay. Sige. Dito nakalagay there are specific dates. Paano po kung lumagpas sila doon sa araw?
Meron pa rin po silang pag-asang makukuha ito sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa kanilang SAIC. Respective SAIC po ng bawat pilgrims ay hindi ibig sabihin pag hindi ka makahabol yun dyan sa specific date na hindi mo na makukuha. Kailangan maintindihan natin at maiparating natin sa kanila na pwede pa rin nila po ito makukuha sa pamamagitan ng kanilang mga SAIC noong nag-Hajj sila.
Okay, so they need their shaykh to legitimize their refund.
Tama po ba? O kailangan nila ng ano, okay, sige. Anyways, matanong lang natin po, Comm, how is our preparation for the 2024 Hajj?
Ang preparation for the 2024 Hajj ay ongoing po ang ating pagpoprocess at paghahanda doon sa maging pagsisimula sa susunod na taong 2024. Kung itong nakaraang 2022-23 Hajj ay nagkaroon tayo ng 6 months preparation, nagkaroon tayo ng maayos na paglalakbay, kasama ka po, Nord, sa naging saksi doon sa pag-check natin sa huling flight ng papunta Saudi Arabia. Nakita natin ay wala po tayong stranded na pilgrims paalis, outbound papuntang Saudi Arabia. Ngayon po, inshallah ta'ala, sa pagkakataong meron tayong mas mahabang preparation, sisikapin natin hanggang doon sa Saudi Arabia ay maiwasan natin ang pagkakaroon ng mga aberya. Yan po ang sagot doon sa kung ano ang klaseng paghahanda. Masusing pagsalansan doon sa proseso natin para maging makabuluhan yung reforma at yung pagbabagong sinisikap natin dito sa Hajj 2024, Nords.
Okay. Maliban sa paghahanda ng NCMF, ng Ministry of Hajj Saudi Arabia, I think the order is coming from the Ministry of Hajj primarily, no? At inabisuhan na yung mga countries involved on the preparation of Hajj. Eh, kailan po pwede na ding maghanda yung ating mga kababayan na may intention na mag-Hajj for 2024? Pwede po ba din nila ipaaga yung kanilang intention ng kanilang registration?
Yes po, Lords. Meron na rin tayong advisory ni-release nung nakaraan pang ilang linggo na ang nakaraan. Ngunit kagaya ng sinasabi natin ay patuloy tayo sa pagpapaunawa at pagpaparating ng mga impormasyon na kailangan nilang mapaghandaan dahil binigyan po tayo ng Saudi government ng sapat na panahon para lubusan natin maayos ito. Yung kabayaran, hindi pa po natin pwedeng sabihin dahil ang bayad po ng require ng Saudi government ay sisikapin natin na diretso na po sa bangko ang pagbabayad ng mga pilgrims natin, at yun na rin po ang hudyat na maidiretso na rin natin ang kanilang payment sa portal ng Saudi government.
Okay.
Yan po, yan po.
Naku, napakagandang mensahe yan para sa ating mga kababayan. But anyways, lagi po tayong makikibalita sa inyo as always at maraming salamat po sa pagbigay ng oras para sa ating programa, para na din sa kaalaman ng ating mga kababayan patungkol nga sa ginagawang preparation ng NCMF para sa 2024 Hajj at itong insurance warranty refund ng ating mga kababayan na lumakbay naman naglakbay naman noong 2022. Again, maraming maraming salamat po sa inyong oras, Commissioner Yusoph Mando.
Mula po sa National Commission on Muslim Filipinos under the leadership of Secretary Guiling Mamondiong, maraming maraming salamat po sa Salaam Radio, sa Radyo Pilipinas at sa PCO sa palagiang pagbibigay ng pagkakataon sa atin lahat upang marinig ang ating mensahe para sa ating mga kababayang Pilipino. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Salaam Radio sa Radyo Pilipinas 738 AM.
Okay, eto.